Hi, Besta. Aray, Besta. Besta. <laughs> si Padi pala ito. O, oh, salamat na Si naate, hi. O, oh, si Parentisoy. Si Arabe. Alright. Ati si Inchan. Ano pa? Salamat si Dita. Happy Fiesta! Si Ati si Inchan. Best Sulok, talaban. Kung ano, ano pa. Alright. Salamat, salamat. Salamat po. Happy Fiesta! Happy Fiesta!

Ka share si Baron Jess si Jess ng video natin. Thank you sa kanya. Ay, uh, yes. Ano to na tayo di atake? Mga Jess and Match ta. Yeah. Dominic, thank you. Oh. Shout kay Marisa. Si Yeah. Mayra. <laughs> si Mayra. Mate family. Hi. Ah. <laughs> si Elaine. Ah. Ayun. Pantanares family. Ayun, shout out din sa Nino Arnel Jess and Bumbansa. Ah.

mga nabitin sa lahat ng shorts natin sa Facebook. Putanin nyo na ako sa YouTube. Ano ba ginagawa natin?